Maraming barangay sa Central Luzon ang nasa hanay pa rin ng mahihirap na lugar batay sa pamantayan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sila ang puntiryang matutukan ng ahensya sa ilalim ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi-CIDSS Program. Ito ay programa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na matagal na umano nilang isinasagawa upang maibigay ang basic services at turuan ang mga mamamayan sa local planning, budgeting at implementations ng kanilang mga programa. Isa itong community-driven development upang maiangat ang pamumuhay ng pamilya sa kada barangay.
Uh, ito po ay isang programa ng D S W D. Actually, it is an anti-poverty alleviation program na na-pilot po ng uh, year two thousand twenty-two sa Dolores, Quezon. And in twenty fourteen, nagkaroon tayo ng expansion of the program funded by the World Bank na dito na po nakapasok yung ating Region three. So overall, we have already reached eight hundred forty-seven municipalities across the, uh, countries, and of course, uh, about twenty-two million household na na-serve na po ng program. So actually, the program Kalahi Seeds ay nagsimula ito nung, uh, part ng SEEDS program ng D S W D. Is also a anti-poverty alleviation program, and part din siya ng mga experiences ng C D D program.
Target ng D S W D ang mga barangay o L G U na nasa twenty-one percent pataas ang poverty incident o marami ang mahihirap na pamilya. Aabot umano ng ilang taon ng programa upang masiguro na nakatayo na sa sariling paa ang mga benepisyaryo.
So, uh, in the implementation, uh, we are teaching them how to plan, to study yung kanilang current situation, then to identify yung mga, uh, sabi natin, mga, uh, problems, yung mga, mga basic, uh, uh, interventions and solution na, na makapag-address doon sa kanilang, uh, kahirapan. So basically, yung mga programs na ini-implement natin, mostly mga, uh, infra actually. Kasi yan naman talaga yung, uh, laging na, nagiging priority ng mga, uh, barangays natin, lalo yung mga nasa upland. So like yung mga access road, uh, water system, then school building, daycare center, health center, and, uh, other basic services na usually napupunduan po ng program ng Kalahi Seeds.
Samantala, sa naganap na exchange forum nito lamang August one, napag-usapan ng mga piling benepisyaryo ang mga programa na kanilang nagawa sa ilalim ng Kalahi Seeds Program upang makakuha ng iba pang ideya ang mga barangay volunteers.
So gusto natin talaga ibenta yung ating program na malumawak pa siya, lalo yung appreciation ng ating mga ibang L G Us. So through these mga partners natin ng mga mayors, lalong-lalo na yung mga sa, uh, local officials, uh, we aim na sana, uh, ma-inspire din yung iba pang mga L G Us natin and communities na ma-appreciate yung sinasabi nating community-driven stra- strategy o yung process natin. So yun yung pinakang purpose natin, of course, to harvest yung ating mga gains, yan, like yung mga volunteers na naririnig na natin na nagsishare. So that's part of the program. But basically, we would like to market po yung ating program.
Malaki naman umano ang naging pagbabago ng bawat barangay na naisama sa Kalahi Seeds Program.
Malaki po, ma- malaki pong pagbabago. Kasi po nung una po ang barangay po namin, tahimik lang po. Ah, wala pong sinasalihan naman kung ano-ano. Pero po nung inano po sa amin ng Kalahi at pinaliwanag po kung ano po yung magiging pribilehiyo yung makukuha po sa am- namin, na barangay namin, at sa tulong na rin po ng mayor po namin, naipaliwanag po sa amin kung ano po yung magiging kahalagahan, ma- ah, malaking tulong na magagawa po sa amin sa barangay namin.
Nagpasalamat naman ng mga benepisyaryo dahil nabigyan sila ng pagkakataon at ng boses para sa mga panawagan nilang programa sa kanilang mga barangay.
Ah, dati simple lang po kami. Ang mga misis sa, sa bahay lang. Ah, walang boses, siyempre, dahil mga asawa ang nagtatrabaho. Lalaki, ika nga. Pero nung kung nasa Kalahi, nasa Kalahi Seed na po kami, ah, pwede naman po palang magkaroon ng boses ng babae. Yan. Ah, doon na po kami nagsimula. Ah, natutunan namin na lahat ng bagay dito o lahat ng pwedeng gawin sa barangay man, sa bayan man, pwede pala yung pantay-pantay. Lalaki, babae, walang pinipili.
Samantala, sinisiguro naman ng D S W D na magpapatuloy ang paghahanap ng mga programa na makakatulong sa pag-angat ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Kasama si J M De Jesus, ako si Danica Gino para sa C L T V thirty-six News.